May papasukin ka, pag-artista or pag sa politics, anong mas pipiliin mo?
Ako siguro I will choose public service first. Kaysa sa artista, parang hindi ko role yung maging artista. Parang banwata ako umacting.
Hmm.
So, nakita nyo naman yung kilos ko. Kung ano yung nakikita nyo sa social media, yun din ako na natural lang ako kahit wala namang pinagbago. So, pass ako sa pag-artista, parang hindi ako yun.
May nag-aalok na ba sa'yo sa politics?
Mga guesting, yes.
Hindi, sa politics.
As sa politics, marami. Yes, oh, so,
Wow!
Gaano po kayo ka-open na para tumanggap na for to run for a
For to run for
ako muna, mas gusto ko muna mag-public service eh.
position?
Tapos, after that, kung saan tayong dadalhin, subukan lang natin lahat ng bagay. So,
Parang magpa-file ka daw sa October. May nag-source na nagsabi sa
Oo nga.
meron ng mga actually may nakaumang na talaga regarding sa politics.
District 1 naman.
Hindi ko na ako maglilihim sa inyo. There are plans. Actually, sobrang daming plano. Iba't ibang yung mga position, yung offers. Pero nga kasi, I'm still weighing kung ano ba talaga yung gusto ko. Pero kasi nasa puso ko muna talaga magkaroon ng public service show. Kasi mas gusto ko yun eh.
Mm.
So, it depends. Pero tama ka sa sinabi mo na meron ng ugong-ugong sa District 1 ng Manila.
Councilor.
Yes, oo, isa yun sa mga offers. So actually, madami. Pero I'm still thinking kung ano ba talaga yung para sa akin.
So, mostly konseho if ever.
Hindi lang konseho, meron pa much higher positions. So talagang, pero nga, syempre, newbie tayo doon.
Wow.
Titingnan muna natin kung ano ba yung kaya natin gawin at hindi natin kayang gawin. Mahirap magpaasa ng mga tao kung hindi natin ma-fulfill yung mga ibibigay natin o ibabato natin sa kanila.
Mm.
Ano, may nag-push ba sa'yo or yung followers mo?
Hindi, ako talaga kasi, actually, yung kung mababasa niyo sa alumni ko dati, ang nakalagay doon, nung gumraduate ako ng elementary is, I want to be a president. So, di natin alam, pero syempre, napakalayo na nun.
Oh.
Pero di ba, so, saan ka mag-start? So, tatry lang natin lahat, susubukan lang natin. Wala namang masama sumubok.
Mm.
Anong
Ang layo na nung narating ng Pinoy Pawnsters, paano nabago na yung life mo and yung popularity din, iba na rin yung life mo ngayon.
Sobrang nabago. Sobrang nabago. Sa popularity, oh, kilala tayo. Kilala tayo ng karamihan, pero hindi naman naka-apekto yun sa kung ano yung ugali ko. Still the same thing. Nakakaharap niyo naman ako kahit kanino naman itanong. Wala naman nagbago, yun pa rin tayo. Medyo gumaan lang ang buhay at nakatulong sa lahat ng mga needs ko, sa personal needs, sa family, lahat. Kumbaga, mas naging abot kamay na ng lahat because of Pawnstars.
Wow, thank you.
And also nakakagab.